So guys, may nag-message sa akin, sabi niya, "Kuya, paano ba kayo nakapunta sa Amerika?" Sabi niya, natawa ako eh. Kala ko, iniisip ko kung ano isasagot ko. Paano kami nakapunta dito? Siyempre, <laughs> sisecure ka ng visa, kukuha ka ng ticket, <laughs> sasakay ka ng eroplano. Kaya sabi ko, "Ha?" <laughs> Yung ibig pala sabihin ni Kuya, paano kayo nakapunta dito? Yung paano kayo naka-apply? Kasi yung <laughs> message niya lang, paano kayo nakapunta sa Amerika eh. So, kung paano kami nakapunta, yung asawa ko yung may dahilan. Tahimik yung buhay namin dito. Apply ano doon, apply apply siya dito sa Amerika. <laughs> Siya yung may kasalanan eh. So, yung asawa ko, teacher, nag-apply siya January 2022, nag-apply siya ng bilang teacher dito sa US. So, yung kanyang state na na-applyan is Nevada. So, kaya dito kami sa Nevada. So, nag-apply siya January, pagka July, ayun na, flight na niya. So, ilang months lang pag-apply niya. So, yung kanyang agency pala is Bipoche International. So, lagay ko na lang dito sa ano. Tsaka pwede nyo i-check yan sa Facebook, Bipoche International LLC. Yun yung kanyang agency na in-applyan. So, pumunta siya dito July. Tapos ako naman, kasi J1 siya, so tawag sa amin is J2. Bali, dependent kami. Ang kagandahan kasi sa teacher, ano eh, pag nag-apply siya dito, tsaka na-hire siya, pwede niyang dalhin yung kanyang anak, tsaka asawa. So, yung asawa niya, may ano dito, pwedeng mag-trabaho dito. Kukuha ka lang ng work permit, tapos mag-apply ka ng trabaho. So, dati, nagtatrabaho ako sa restaurant before ako mag-drive ng Lyft dito kasi naka 1 year pa ako sa restaurant eh, Pilipino din may-ari. So, medyo mababa nga lang yung sahod doon. So, may isang Pilipino din na nag-introduce sa akin ito kaya eto na ngayon, nasa ano na tayo, nasa rideshare na. Nagda-drive ng Lyft. So, yun lang guys, yung asawa ko yung may pakana ng lahat. Ang ganda ng buhay ko doon, paupo-upo lang. So, wala akong choice eh. Kasi nandito siya. So, kailangan kong sumunod. So, after 6 months, November, sumunod ako dito. So, kung may mga ano kayo, kung may mga asawa kayo na teacher, pwede nyo pa-applyin dito. So, ang kagandahan dito is malaki yung sahod. Aabot siya ng mga, siguro ngayon, mga 300 na. Kasi yung dito, nag-ano na eh, nag-increase na yung private, public dito, yung CCSD, tawag nila dito. So, sa asawa ko naman is semi-private sila. Tinatawag sila na charter.
So, nag-increase na yung sahod. Nasa 300 na mahigit yung sahod ng teacher dito. Lalo na pag ikaw ay may masteral, may doctorate, ang laki ng sasahurin mo dito. So, yung ibang trabaho, hindi ko alam kung paano mag-apply. Siguro, example, nursing, dahil ang daming nurse dito sa Amerika. So, baka yun, nag-apply sila. So, pwede kayong mag-apply guys through online sa mga website. Meron dyan na www.indeed.com. Tapos meron ding glassdoor.com. Tapos may isa na in-applyan ng taga-amin na direct hire siya. Nag-direct siya apply sa school. Hindi siya dumaan muna sa agency. Hindi siya dumaan sa agency. So, nag-direct siya nag-apply sa school. Then, pagdating niya dito, saka lang siya kumuha ng sponsorship. Yung visa sponsor. So, yung kanyang in-applyan is ZipRecruiter. So, pwede dun kayo maghanap ng ano, ng mga, kasi job site yun eh, ng mga trabaho na pwede nyong applyan. So, pag nandito ka na guys sa Amerika, lalong-lalo na kung yung teacher asawa mo, daming trabaho dito na pwede mong pasukan. So, depende sa kung ano na lang yung ano mo, lalo na pag may ano ka. Example, lalo na pag teacher ka rin, teacher asawa mo, tapos na-hire siya, sumama ka. So, pagdating mo dito, di ka na mahirapan mag-apply kung dito ka na sa US. So, katulad ng nangyari sa kakilala namin na asawa niya is teacher din sa secondary, yung misis niya sa ano, sa elementary. So, nung na-hire yung misis niya, yun yung sabi ko na sa ZipRecruiter siya nag-apply. So, nag-resign din yung mister niya, sumama sa kanya kasi nga medyo may edad na sila eh. So, pagdating dito, nung pumunta sila sa school, kasi bumisita siya sa school, pagdating niya doon, kasi sinama niya yung asawa niya, nalaman nila na math teacher siya. Kaya ni-hire agad ng school. So, agad-agad na-hire yung asawa niya. So, dalawa na sila sa isang school, nagtatrabaho doon. So, pag dalawa kayo dito, mga aabot ng kalahating milyon yung sisweldohin nyo. So, yun lang. Yun lang kung paano kami nakapunta dito. Ako, wala akong ano eh. Actually, wala akong balak pumunta <laughs> dito. Ang hirap dito. Kasi magtatrabaho ka talaga. Ang kagandahan lang is malaki yung value ng pera pagdating dun sa Pinas. So, kung nagbabalak kayong mag-apply, lalo-lalo na sa mga teacher, subukan nyo mag-apply dito kasi need talaga yung ano eh, teacher dito sa US, lalo na dito sa Nevada. Ang daming kailangan ng teacher sa public tsaka sa private.
Yung mga ano kasi dito, yung mga local, parang napansin ko hindi tumatagal sa trabaho eh. Pag may mga problema, konti, aalis, magre-resign, hanap na ibang trabaho, ganun. Kaya kailangan dito yung mga Filipino teacher. So, subukan nyo mag-apply kasi sayang naman ang opportunity, nandyan na yan. So, kung gusto nyo naman magstay sa Pinas hanggang tumanda kayo, eh, nasa sa inyo na. So, yung visa pala namin is good for 5 years lang. So, after 5 years, kasi nakadepende yung visa ko sa misis ko. Kung ilang years sa kanya, ganun din sa akin. Pag after 5 years, actually 3 years lang, tapos may extension na 2 years. So, all in all, 5 years. So, after 5 years, either makakuha ka dito ng sponsorship o maka-apply ka sa ibang state ng tinatawag nilang H-1B visa na may mag-sponsor sa iyo. So, pwede kang magstay tsaka i-process mo yung green card mo o di kaya maging citizen ka. So, kung hindi naman, after 5 years, kailangan mong umuwi sa Pinas at saka magstay sa Pinas ng 2 years kasi ang J1 is exchange program ng US tsaka Philippines, parang cultural exchange program. So, kailangan mong ituro doon kung ano yung mga natutunan mo dito sa Amerika. Parang ganun yung ano nila, yung program nila. So, after 2 years, pag nandun ka sa Pinas, after 2 years, mag-apply ka lang ulit dito. So, ang kagandahan is kung may record ka na dito, kung nakatrabaho ka na dito is parang siguro madali na lang mag-apply, no? Yun lang yung ano dito. So, ngayon, ako trabaho ko is nagda-drive ng Lyft dito. So, yung asawa ko teacher. So, yun lang. Wala akong idea sa ibang trabaho siguro. Pwede kong mag-apply ng trabaho din. Depende sa natapusan nyo. Depende sa skills nyo o ano nyo. Usually dito, nursing, mga IT, ganun. Pero pag nandito ka na, daming mga blue collar job na malaki yung sahod. So, kagandahan lang guys, pag nandito ka sa Amerika talaga, walang problema yung trabaho. Ang mahirap lang yung mag-apply talaga eh. So, thank you sa tanong mo. Sana nasagot ko yung tanong mo. At kung may mga question kayo regarding dito sa Amerika, feel free na mag-comment sa ating video kung anong pwede nating bigay na idea o matulong sa mga kababayan natin na gustong mag-apply din dito sa US bilang teacher. So, after 5 years kung nandito kayo, lalo na pag dalawa kayo ng asawa nyo, so makaipon kayo ng milyones. <laughs> Kaya parang ganun, kaipon kayo kaysa magstay kayo sa atin na hanggang mag-retire ka, minsan di naabot ng milyon yung ano mo, kukunin mo. So, yun lang. Salamat sa tanong at see you na lang sa next video kung ano pwede nating i-upload na mga videos. Salamat.